So, okay guys, eto, another day, another vlog tayo. So yan guys, napansin nyo naman, di ba? Sobrang sweet ko kay Mrs. At kakatapos ko nga lang siyang ihatid. So for today's vlog guys, yan, grind, grind, grind na naman, Daddy Jepoi nyo. So una sa lahat yan, dahil along the way naman, pumick up na ako ng pandesitong paninda natin. And whoop, nandito na ako sa palengke. At syempre, isusuot natin yung ating mahiwagang sombrero. Kasi nga eh, sobrang init ngayon. At ayun, dala-dala ko na rin ang ating mahiwagang basket. So yan guys, mabilisan na lang and boom! Nandito na tayo sa bilihan ng frozen goods. So yan guys, medyo natagalan din bago tayo makabalik sa pamamalengke kasi nga eh sobrang busy natin palagi. So after nun yan, gulay-gulay lang guys. Konti lang naman yung binili ko kila ate, pandagdag, and ayun, nandito na tayo sa condiments and boom! Yan, si Suki kong super sexy yan. Tuwang-tuwa na naman siya at nakita niya ako. Yun, ako sabi niya, videoan ko siya. Kunwari, hindi niya alam. Grabe talaga. So after nun guys, yan, medyo marami yung binili ko dito. Yan, yung mga over-the-counter na gamot. So yan, shoutout pala kay Ate Jean. Yan, nagre-reels din yan. Follow nyo guys. So after nun guys, yan, pinamili ko lang ng mga panindang candy ni Mrs. Yon. Konti lang naman to guys, yan, bundle-bundle lang. So yun, after nun, yun sa isang favorite ko kay Boss Romel. Pero sabi ko kay Boss Romel, iwan ko muna yung gamit ko at mamimili lang tayo ng mga konting general merchandises. Yan, dinamihan ko na guys para hindi na pabalik-balik. So after nun guys, yan, mabilisan lang, Daddy Jepoi nyo, nakapamili na ng mga general merchandises at ayan, pansin nyo naman, pawis na pawis na tayo at on the way na tayo doon sa harap ni Boss Romel ko para ikarga na tong ating mga pinamili. So yan, malaking tulong sa akin talaga si Boss Romel guys kasi yung mga karga ko na mahirap talagang bitbitin, eh iniiwan ko na lang sa kanya tapos yan, pinipick up ko na lang yan. Konting diskarte lang yon. At shoutout sa iyo Boss Romel, maraming salamat talaga. So after nun yan guys, pawis na pawis na talaga ang ating bida. So yan, nako, on the way na tayo sa aming bahay. Nako, laging tuloy-tuloy lang tayo mga guys at wag na wag tayong susuko sa ating negosyo. Napaka-basic lang naman yan pag talagang gusto mo naman yung ginagawa mo. At syempre, pagdating natin dito sa bahay, yan, Daddy Jepoi nyo guys, nako, ididiskarga ko na rin to para maipakita ko talaga sa inyo na super super basic lang itong mga gawain ito kapag naninindahan ka. So, bali pala guys, yung tindahan ko eh, halos 2 years na. So yan, di ba? Pansin nyo naman talaga, tuloy-tuloy lang ang buhay. Yan. 2 years na akong walang boss, pero buhay na buhay pa rin si Daddy Jepoi nyo. Yon yung kasarapan. Kaya talaga, thank you, thank you Lord. Kung hindi talaga dahil kay Lord guys, ewan ko lang kung nasaan ako ngayon. Yan. 2 years na rin akong walang boss. Grabe talaga. Napakasarap talaga sa pakiramdam at 2 years na rin lagi kong nakakasama yung aking anak. So after nun guys, yan, nako, change outfit lang tayo at yung anak ko naman, yung aking ihatid at konting water break. Yan, tuloy-tuloy lang tayo guys. And by the way pala mga guys, yan, uulitin ko lang yan, yung mga vlog ko na to, eh ginagawa ko para hindi mag-brag guys. Nako, grabe talaga. Natutuwa lang talaga ako sa mga accomplishment ko araw-araw kasi nga eh nagiging productive ako at ayun na nga.
More than 2 years, yun na yung mga nararanasan ko at lagi ko ngang ina-appreciate kasi nga eh, sipag at tiyaga ang aking naging puhunan at syempre maraming time din akong binibigay dito. So dapat talaga eh kailangan maging proud ako sa aking sarili at syempre laging pasalamat kay Lord. So yun, nandito na kami sa school ng anak ko guys and may kasunod pa to. So 1 hour lang to guys. Daddy Jepoi nyo, iidlip lang. Maraming maraming salamat. God bless you po.